Napakaingay ng mundo ngayon. Lahat nagmamadali. Parang contest. Hindi mo kailangang sumabay sa bilis ng iba. Ang importante, tuloy-tuloy ka lang kahit paunti-unti. Meron akong ibibigay na regalo sa'yo. Lakas ng loob. Kung nababagalan ka sa takbo ng buhay mo, okay lang yan. Huwag mong i-pressure yung sarili mo. Hindi naman dapat na lagi kang nauuna. Ang bawat hakbang mo, kahit mabagal, umuusad pa rin. Yung mga simpleng bagay na ginagawa mo araw-araw tuwing umaga, pag-abot sa mga hinahangad mo sa buhay, lahat yan may silbi. Lahat ng gusto mo sa buhay, makukuha mo yan. Hindi lagi makikita ng iba. Pero alam mo sa sarili mo, sa puso mo, kung gaano yan kahalaga. Bakit ikaw kailangan mo makipag-unahan? May sarili kang oras, may sarili ka ring diskarte. Kahit mabagal ka mang kumilos, basta may progreso, aabot ka rin sa finish line. Yung mga bagay na dahan-dahan natin binubuo, tapos nangyari, yun ang pinakamasarap sa buhay natin. Just don't stop and you will make it.